Humupa na ang takot ng marami sa COVID nineteen, lalo na yung mga nabakunahan na. Pero paalaala lamang po, patuloy itong nagbabago at lumilikha ng bagong variants gaya ng tinatawag ngayong FLiRT. Grupo ng mga coronavirus variants ang FLiRT, kabilang dito K P two, K P one, J N one at iba pang subvariants. Labing-anim na porsyento na ngayon ng mga kaso ang dulot ng variants na ito, bagamat wala pang naitatala sa Pilipinas. Ayon sa pag-aaral, wala pang nakikitang mas malalang epekto ang mga variants na ito pero sinasabing mas mabilis kumalat. May kahalintulad na sintomas ito sa mga nauna ng variants gaya ng ubo, lagnat, pananakit ng lalamunan, mabilis sa pagkapagod na may kasamang pananakit ng katawan. Mas marami ring pasyente na tinatamaan ito, nawawala ng pang-amoy kumpara doon sa mga nagsimula nung una. Posible rin pong makaranas ng pananakit ng tiyan at diarrhea ang mga positibo rito at po pwede ring samahan ng pagkahilo at pagsusuka. Tinatabla nito kahit ang mga bakunado na ng latest vaccine. Target kasi ng mga ito ang X B B fifteen variant. Gayunpaman, makakatulong pa rin ito para makaiwas sa pagkakaroon ng matinding sakit. Nakitaan naman po ng mas malakas na depensa mula rito ang mga tinamaan na at gumaling mula sa J N one variant. Kaya bukod sa pagpapabakuna, mahalagang maging maingat at malinis sa ating mga katawan. Maghugas parati ng mga kamay lalo na kung kagagaling lamang sa labas. Hindi rin mawawala ang proteksyong hatid ng pagsusot ng face mask lalo na kung lalabas kayo at pupunta sa matataong lugar. At kung mayroon pa kayong mga tanong tungkol sa inyong mga kalusugan, i-ask Doc Dex lamang yan sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.